Isa na to sa pinakamalayong lugar na napuntahan ko gamit ang bisikleta. At ang bayan na ito ay isa sa mga pinakadinarayong destinasyon naming mga siklista. Masasabi mo na isa to sa mga pangarap naming ruta. Kaya habang binubuo namin ang aming pag-iikot sa Hilagang Luzon or North Luzon Loop, minabuti namin na puntahan ang isa sa mga dream destinations ko. Kaya sa video na to mga brother, samahan niyo akong puntahan ang pangarap kong bayan, ang bayan ng Aparri.
Welcome to Aparri!
Ang bayan ng Aparri ay matatagpuan sa dulong gitnang hilaga ng Luzon at nakilala ang Aparri dahil sa napakasarap nitong aramang or alamang sa Katagalugan at dahil na rin sa original lyrics ng kanta ng Eat Bulaga, mula Aparri hanggang Jolo. Gaya nga ng sabi ko sa isa kong video, akala ko talaga dito na matatagpuan ang dulong kalsada sa norteng bahagi ng isla ng Luzon. Kaya siguro mas madalas tong puntahan ng mga siklista kaysa sa Santa Ana. So, paano nga ba ako nakarating dito? Bago pala ako pumunta ng Aparri, dumaan muna kami sa dulong kalsada sa norte, ang Santa Ana, Cagayan. At dahil sa bilis ng panahon, hindi ko na rin namalayan na 7 araw na rin pala ako nagbibisikleta mula sa bayan namin sa Calamba, Laguna. At mula Santa Ana, Cagayan ay meron pa tayong higit kumulang na 85 kilometers para makapunta sa sentro ng Aparri. Hinding-hindi ko malilimutan ang magagandang tanawin na nakita ko habang binabaybay ang kalsada pabalik ng Santa Teresita. Ang makakita talaga ng magagandang tanawin ang isa sa mga dahilan kung bakit ako nahilig sa pagbibisikleta. Sa pagbibisikleta, dito mo mas ma-appreciate ang ganda ng isang lugar.
Grabe, ang ganda ng Cagayan. Ganda ng Cagayan, sobra. Kita niyo yung mga bundok. Gaganda, no?
Maraming bagay ang pwede mong maranasan sa daan. At sa mga oras na to, ang sobrang tindi ng sikat ng araw ang sinusuong namin. Parang sinusunog ang aming katawan dahil sa matagal na pagkabilad sa ilalim ng haring araw. Lalong-lalo na nung dinaanan namin ang bayan ng Buguey, isang mahabang kapatagan at kabukidan na halos walang puno na pwedeng sumilong sa amin. Idagdag mo pa yung headwind na nagpapahirap sa bawat pagpadyak.
Grabe, napakahaba ng bukid na to. And headwind. Whew, hirap ipadyak.
Matapos naming suyurin ang kahabaan ng Buguey, mga alas 4 ng hapon nang narating namin ang entrada ng bayan ng Aparri. Labis ang pagkatuwa ko sa mga oras na yan dahil napuntahan ko na ang isa sa mga pangarap kong destinasyon. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang aming bike venture dahil malayo pa kami sa mismong sentro ng Aparri. Siniglahan na namin ang bawat pagpadyak dahil nag-uumpisa na rin ang paglubog ng araw. Sobrang pag-excite ko habang sinusuyod namin ang bawat kalsada papunta sa poblasyon. At dahil nga coastline na ang dinadaanan namin, hindi ko na rin pinalampas ang pagkakataon na magbisikleta sa kahabaan ng dalampasigan ng Aparri. Mga alas 5 na ng hapon nang narating namin ang poblasyon, agad naming dinaanan yung sikat na simbahan dito, ang St. Peter Telmo Parish Church, para kumuha ng larawan. At syempre, hindi na rin namin pinalampas ang pagkakataon na puntahan yung Baywalk dahil dito mo makikita yung sign ng Aparri. Hindi lang pala sa San Vicente sa Santa Ana, Cagayan makakakita ng dulong kalsada sa norte. Maging dito sa Aparri ay may end of the road din na maaari mong puntahan at dito mo yun makikita sa kanilang pantalan. At dahil gabi na rin, hindi na namin pwedeng ituloy ang aming pagbibisikleta kaya napagdesisyon na namin na dito na sa Aparri magpalipas ng gabi. Buti na lang talaga may nakita kaming murang pwedeng tulugan. Kinabukasan, balik na ulit tayo sa padyakan at syempre hindi makukumpleto ang aking pagbisita sa Aparri kung hindi natin dadaanan ang arko ng bayan na to. Mga alas 7 ng umaga, inumpisa naming suyudin ang mga kalsada. Halos asa 10 kilometro din ang layo nito mula sa aming tinuluyan. At habang papalapit kami ng papalapit, nakita ko na ang pulang arko ng Aparri. Grabe ang saya ko dyan dahil alam ko masasabi ko na na napuntahan ko na ang isa sa mga dream destinations ko. Nakakatuwang isipin na machechekan ko na sa bucket list ko ang isa sa mga pinapangarap kong destinasyon. Hindi naging madali ang aming ruta pero worth it naman lahat dahil sa mga magagandang tanawin na nakita namin sa daan. Kaya kung iikot ka sa hilaga ng ating bansa, sana maisama mo ang napakagandang bayan ng Aparri sa pag-ikot mo.